Ang karelasyon mo na irereklamo mo ngayon ay sino?
Maria Giselle Laran,
Si Giselle ay ilang taon?
thirty-eight.
Gaano katagal kayo nagsama?
Nine years, attorney.
Kailan lang kayo nagkahiwalay o hindi nagkaintindihan?
Last year, attorney, sometime in September.
Last year. Anong nangyari? Ba't nagkalamigan?
Dati, attorney, sa first wife ko na apat.
Pero ano nangyari sa first wife mo?
Ang first wife ko, attorney, na vehicular accident.
Vehicular na aksidente. So, naiwan sa'yo.
Buntis siya, attorney, seven months. Patay din.
Ay, okay, kiramay po kami. Mm. Okay, so uh, after that, nakilala mo na si Giselle?
Di pa. After, after two years, attorney, may nakilala ako taga Bohol.
Ah, hindi pa. Oh.
Na asawa ko din. Legal kami na
So, may asawa ka, kasal ka.
o kasal ko, attorney.
May anak kayo.
May anak kami isa. Nasa akin ngayon.
So, nasa iyo. So, lima na ang anak mo.
Oh, lima na.
Eh, dito kay Giselle, may anak ka rin ba?
May anak kami duha, attorney.
Dalawa.
Dalawa.
So, pito na.
Pito na.
Okay. Pero si Giselle, ano ba, malaya ba sana siya na magmahal sa'yo at mag-ano, o may asawa din ito si Giselle?
May asawa din siya, attorney. Apat ang anak niya.
Eleven.
Ilibin lahat, attorney.
So ngayon, nine years kayong magkasama, meron kayong naipundar na negosyo kasi ang negosyo nyo ay refilling station.
Mm. Oh.
Ilan ito?
Rabay water system yung attorney.
A water system.
Marami kaming na-assemble sa Bohol, mga malapit na two hundred.
Okay, so ibig sabihin maganda yung takbo ng negosyo.
Maganda ang takbo, attorney.
Giselle, tama ba na meron nga talaga kayong negosyo na refilling station?
Oo, ma'am, meron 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 kami ma'am.
Okay. Pero meron din kayong mga anak, di ba?
Ah, meron, ma'am.
Meron din. Okay. Ba't kayo naghiwalay muna?
Maayos naman kami, ma'am, kung kami lang dalawa ang nagkaroon ng problema.
Oh. Giselle, uh, saan ka ba ngayon nakatira? Pati kasama ng...
Nasa Bohol, ma'am.
Kaninong bahay ang tinitirahan mo ngayon?
Opo. Nag-rent na lang po ako, ma'am.
Okay. Kasama mo ang mga anak mo.
Po.
Yung anim.
Kapatid.
Ah, yung anim po, opo.
At saka sino pang kasama mo?
Yung kapatid ko na tumutulong sa akin sa trabaho, ma'am.
Sa negosyo. Okay. Sino pa?
Opo, saka yung mama ko, kami lang.
Ma-
Kasi tinu oh, tinutulungan nila ako po, ma'am.
Okay. Kasi meron nga naman kayong tatlo na refilling station. Ngayon, Giselle, meron naman talaga kayong kasulatan, affidavit of co-ownership. Tama ba? Tungkol dito sa ano ninyo, negosyo.
Ma'am, opo, pwede pong maki-explain kung bakit nagawa 'yan?
Sige, bakit?
Nagawa 'yan, ma'am, ano na, may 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 anak na kami nung nagawa 'yan.
Okay.
Kasi gusto ni Rodrigo na mag-loan. Marami na kaming loan. Sabi ko, "Wag ka na mag-loan." Gusto talaga niya mag-loan sa pangalan niya.
Okay.
Kaso nung nag-loan siya sa card bank, hindi siya i-o-honor kasi nga, ah, ah, sa halip na ay sa ano, may mga record po siya dati tapos gusto siyang tulungan ng card bank.
Mm-mm.
Sabi niya, "Sige sir, mag-ano ka na lang ng papel na masigu masigurado namin na makabayad ka na nagpapatunay na, ah, may ano ka din, may ano ka din dito sa business na nakapangalan ni ma'am. Ganyan.
Ah, so ang negosyo nakapangalan.
So, kaya yan nagawa para lang makaloan siya
Okay.
Pangalan niya.
sa akin.
So, na, nasa pangalan mo.
Nakapangalan sa akin, ma'am. O kasi ma'am, nung nagsama kami, wa- wala man niyang siyang permit nung nag, nag ano siya, nag-business siya ng, ng installation, wala siyang permit.
Okay. Mm-mm. Mm. Mm. Mm.
Sabi ko, nung nag, gusto ko kasi maging legal lahat, ako ng permit.
Yes, tama, tama. Mm-mm.
Sabi ko, saan po ipangalan ito? Kasi na, malaki ang respeto ko sa kanya, ma'am eh. Kasi nga, mas matanda siya sa akin, tsaka siya yung makanakalam.
Mm. Mm. Mm.
Sabi ko, saan po ipangalan ito, yung mga business permit?
Mm.
Sabi niya, sa'yo lang. Para ano yung pangalan mo, ma?
Mm.
Ano natin ba? Hindi ko alam kung ano yun gusto niya.
Okay.
Saka, ni pinangalan niya sa akin.
Single proprietorship ito. Okay.
Kaya ako naman, oh sige sa akin. So, in return, tumutulong ako sa kanya, ma'am. Lahat ng mga gawain, nandyan ako.
Mm.
Hindi ako nasa bahay lang na nakaupo.
Oo.
Ikaw ba, nagmamanage ka doon o si Giselle ang
Kaming dalawa, ma'am.
kayong dalawa?
Hmm.
Pero na, Giselle, I'm sure ikaw nagbabantay ka doon sa tindahan, ay sa refilling station.
Hindi, wala.
So,
Kasi nasa field ako lagi, ma'am. Eh. Pag may customer akong makontak sa gabi, kinaumagahan, lagi akong nagdra-drive, ma'am, ng malayo.
pupuntahan mo. Okay.
Ah, nag-ano ng mga customer, opo, ma'am.
Okay. Okay.
Kaya isa rang rason, ma'am, bakit niya pinadala sa akin yung business? Kasi sabi niya, isisirip daw siya. Kung nakapangalan sa kanya, isisirip siya. So may problema siya sa nakaraan niya.
Ah, meron kang mga kaso, Dong.
So ako yung ginamit niya.
Oh, nas nasitol na, ma'am. Nasitol ko na.
Okay. Pero dati meron.
O meron.
So, ibig sabihin may record ka na medyo hindi maganda.
O may record ako. Oo, mga mga bounce check, ma'am.
May utang ka.
May utang ko pero nasitol ko na lahat, ma'am.
Meron.
Ikaw, Giselle, may record ka ba o maayos itong refilling station na ito?
Wala. Maganda ang record ko, ma'am.
Okay.
Kaya nga ginamit niya ako kasi maganda ang record ko para makabangon siya sa business.
Okay.
Kasi maganda ang record ko.
Okay.
Mm.
Ganito ha, hindi naman natin dito ito matutuldukan.
Mm.
Di ba? Actually, doon sa statement pa lang ni Giselle na kung kayong dalawa lang sana ang nag-uusap, maayos naman. Okay? Itong tatlong refilling station na ito, sino ang nagmamanage nito ngayon?
Yung dalawa nasa kanya, ma'am. Yung isa nasa bahay namin. Nasa
Okay. So, ibig sabihin, dalawa nandoon kay Giselle, isa nandyan sa'yo.
Oo, ang
Okay? Sigurado rin ako, hiwalay ang libro ng mga ito. Tama? Hiwalay ang libro. Kung anong kita nito.
Hindi, ma'am. Magkaisa na yan, ma'am. Bali, ang, ang B I R niyan, ma'am, mga taxis, ako lahat ang nagbabayad.
Ayun.
Bali, yang dalawa lang ang refilling, ma'am. O, dalawa lang refilling.
Okay.
Sa bahay, tsaka yung sa akin.
Okay.
Bali, yung isa, ma'am, installation at services yon.
Installation.
Hindi yon pwede mahati kasi pwede naman siya mag-install.
Okay.
Alam naman niya kung paano mag-install kasi siya naman una installer.
Okay. Okay.
Ako, kasi worker ako niya, na alam ko na yung trabaho.
Oo. Sa marketing ka.
Kaya pwede din ako mag-install. Pwede din siya mag-install.
Ah.
O kung may customer siya, makapag-install siya.
Okay. Okay. So, ibig sabihin ngayon, may kanya-kanya kayong water refilling station, pero meron kayong pag-uusapan tungkol doon sa installation.
Opo.
Oo, ma'am.
Tama ba? Yun din ang ano mo.
Oo, ma'am. Yung dalawa, yung water refilling station at saka yung installation, ma'am.
Okay.
Hindi sila marunong talaga, ma'am. Ngayon, nahirapan ako kasi sinisiraan niya ako sa mga customer namin. Huwag na siya, huwag siya kaya sto, anang, sinabi niya na hindi na ako marunong. Yung sinabi, matanda na yan. Yung sinabi mo sa mga customer natin.
Oh, Giselle, ba't mo naman sinisiraan si
Oh.
Hala,
tatay?
At saka may, may mga utang na kinukulikta ko, ma'am.
hindi man ako nagsabi.
Mm.
Hindi ako ang nagsisira, ma'am.
Binabilabog ko niya.
Nagsisinungaling siya. Ako ang sinisira niya doon sa mga customer ko. Kahit tanungin mo pa yung mga customer ko, pinupuntahan niya doon.
Mm.
Nalalaman ko lang kasi tinatawagan ako personal kasi nahiya sila sa akin kasi ako yung tumutulong sa kanila simula ng pag-business nila. Sabi niya, ma'am, nandid, pumunta dito si sir, ma'am. Nagsasabi na wala ka na daw sa Bohol kasi sumama ka na raw ng lalaki. Pero tumawag talaga kami sa iyo, ma'am, para ikaw lang
Ha? Sandali lang.
Wala.
talaga ang ipapaayos namin dito.
Wala na yun.
Meron ka na bang ibang kinakasama, Giselle?
Wala, wala, ma'am, wala.
Ikaw, ikaw, Dongdong.
Mayroon ko, ma'am.
Meron na!
Oh, three months ago.
Meron ka agad? Kapalit si Giselle? Uh,
October
Hindi, one year lang ikaw.
ilan taon naman itong kinakasama mo ngayon?
pa, mag one year.
fifty-six, ma'am. Alam na niya may kasa, kaya, kaya nga sinusumbat niya sa akin.
Kaya hinayaan na kita eh.
Ba, but,
Hinayaan kita.
Mm.
Kandun, kandun kayo sa bahay, masarap ang tulog ninyo. Hinayaan kita. Ano bang problema mo?
di ang problema, ma'am, yung income, kailangan ko, wala akong income.
Manghingi ka.
Nasa inyo ang lahat. Sinabi mo sa akin, sinabi, sinabi niya sa akin, ma'am, sinabi niya sa akin, pagkatapos ng utang nito, sa kanya ako bigyan.
Anong wala? Kumukuha, kumukuha ka ng...
Nag-renew ka na sa utang. Saan, saan, saan part ko? Saan ang part ko?
Oh, pa- paano ko babayaran yung utang? Paano ko walang tumutulong sa akin? Anong gagawin ko?
Mm.
Hindi na ako makabayad.
Mm-mm.
Wala ka, tinatawanan mo lang ako sa utang eh. Sabi pa nga ng manager, sir, tulungan mo naman itong si ma'am na babayaran.
Anong may tulong ko?
Kayong dalawa to eh.
Nahirapan na nga ako sa pagkain lang.
May kasama ka doon. Sabi, ni, tinawanan mo lang ako, di ba? Tinawanan mo ako. Kaya gumawa ako ng paraan para maitaguyod ko yon. Ha, ma, ma, maano ko nang masul, ma-resolve ko yon mga problema.
Ah. Ang
Hindi ka nakikialam sa utang. Sa supplier, nakikialam ka ba? Anong utang natin sa supplier? Tsaka anong utang sa galon?
Mm.
Nakikialam ka ba? Wala kang pakialam. Mga business permit, mga taxes, ako lahat nagbabayad.
siya siya ang nagpalakad noon, ma'am.
Mm.
Yeah, nasa, kaya nga nasa pangalan mo. Nasa pangalan, wala sa akin.
Mm. Oh, kasi kung sa pangalan mo, hindi nga makakautang kasi may record ka eh.
Oh.
Spirit ka nga, di ba?
Di ba? May record ka.
Oh.
Pero kung ang issue natin ay hatian, okay?
Oh.
Ganito lang yon. Tama naman si ma'am.
Oh.
Kailangan magbayad ng utang. At kahit na-renew pa yon, kasi it is in the furtherance of the business, kailangan unahin ng utang.
Hmm. Oh.
Okay? Pangalawa, actually, ito ang dapat na una eh. Yun munang isusustento para sa mga bata.
Oh.
Okay? Hindi yan, ano ha? Ngayon, kailangan na lang ninyong mag-usap na o ano ba, kailangan, hindi share. Kasi kung dividendo ang gusto mo, sa katapusan pa yun ng taon.
Para makita kung magkano ba ang kita, kung magkano ba ang uh, pwedeng idibidendo.
Hindi, malayo yung one year, ma'am. Kahit every, every month or every week.
Okay. Okay. Depende nga yun sa kung ano yung operations. Okay? Kasi sa pagnenegosyo,
Araw-araw naman nag-income. Araw-araw nag-income, ma'am.
iba ang i- income pero may expenses. May operating costs ka.
Oo. Ma'am.
Kano ang gusto mo?
Hatian lang sa net income. Ha, net income.
Kaya nga, o, monthly operations, hindi mo kaagad makikita yung neto noon.
Makita, ma'am, kahit araw-araw. Kahit araw-araw.
Pauwiin na natin siya ng Bohol. <laughs> Doon muna kayo sa barangay mag-usap, ha?
Okay, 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 attorney.
Ganito. Giselle, naiintindihan kita. Pero mukhang kailangan mong ipaliwanag kay Dongdong, okay, kung paano, ano yung operations ng negosyo. Okay? Para makita niya yung operating expenses ninyo, pati yung capex, kung ano man ang capital expense ninyo sa mga uh, installation ninyo. Okay? At mailatag yon sa barangay. Kap Manigaw, maayong hapon.
Maayong hapon, ma'am.
Ang issue lang natin, Kap, is to establish kung ano ba yung operations, yung expenses, at kung magkano ang pwedeng maging share ni Tatay Dongdong monthly. Kasi ang sabi niya ay kailangan daw niya ng income. Although nasa kanya yung isang refilling station already. But Kap, I think we will need uh, some kind of accounting dito.
May bahay pa siya.
Tapos Kap, ang ano sana natin, more than anything else, masigurado natin na merong may establish na amount para sustento sa mga bata. Kasi six years old at saka three years old lang ito, Kap, eh. Wala naman, wala naman pagkukuhanan ng iba, si tatay at mismo si Giselle, eh ang dami pa nilang aba- anak. Between each, uh, between each other, they have nine. Uh, si Giselle is, ma- bukas ang loob niya. Nakikita ko, bukas ang loob ni Giselle na makipag-usap. Tama ba ako, Giselle? Hindi naman masama.
Oo naman, ma'am.
Oo. Oo. Uh, pero kailangan lang na uh, pati si tatay, bukas ang isip mo to look at all the operational expenses, costs,
Ye- yes, attorney.
Yes.
and
Open ako, attorney.
Opo, yun.
Open ako.
responsibilities.
Open ako, attorney.
Ako, ang tingin ko dito, parang gawin na lang natin na OPEX din si Dongdong, swelduhan, para meron kang steady na income. Tapos at the end of the year, kung ano man ang meron man talagang kita, pwedeng mag-declare ng dividendo. Ganon.
Pwede yan, attorney.
Mm.
Ma'am, may question ako.
Yes.
Paano yung bahay, ma'am, nasa kanya? Tapos ako, ang laki ng bayad ko, mag-rent pa ako.
Kasama yan. Kasama yan.
Tapos siya may bahay.
Huwag kang mag-alala, Giselle. I- idadamay natin ang Women and Children's Protection Desk dito, Rio.
Oh.
Giselle, maghanda ka na ng parang assumption ng kung ano yung budget needs mo para sa mga bata. Kasi, kasi even yung bahay, okay, uh, is going to be part of the discussion.
Sige po.
Kasi dito sa Wanted sa Radyo, si Senator Tulfo, ang palagi niyang sinasabi, Ang mga bata, ang mga anak na may kinabukasan pa na dapat harapin, yun ang unahin natin at siguraduhin natin.
Mm.
At sigurado ako, very fair si Kapitan Victorino Manigo ah, dito.
Yes po, attorney.
Okay? Sanay si Kap dito sa mga ganyan.
Mm.
Ikaw naman, Tay, sixty-eight ka na, Tay. Pahuway na, tatay. Oy, may six years old at saka three years old ka pa. Buti na lang fifty-six na si bago mong kinakasama.
Ma'am. Mm.
Eh, sigurado tayo.
Pang pahabang buhay din yan, ma'am eh.
Oh, ah, ambot lang, ambot lang, Kap. Og daghang problema, di ta sure.
Okay, attorney.
Kasi bilang ama at saka ina, okay, I'm sure si Giselle din, bukas ang loob niya na magkaayusan kayo. Pero wag nating kakalimutan na ang priority natin yung mga bata.
Mm, attorney, okay, attorney.
Yes po, attorney.
Ha?
Mm.
Ano na ko partner? Di may magwa ko partner.
Ah, kailangan mo talaga ng partner.
Oh, kailangan.
Ayan.
Bakit mo kailangan ng partner?
Mahirap wala yung partner, attorney.
Bakit?
Wala kang katabi.
Masakit daw siya ng prostate, ma'am.
Oo, oh, oo nga. Tino, tama yan.
Ha? May sakit sa ano?
Hindi masakit ako ng prostate pag wala akong asawa.
Masakit, ma- baka.
May ibibigay si Odette sa'yo.
Sige, attorney.
Mula kay Idol Raffy. Ito, <laughs> Tatay Robas.
Robust. Ah, ah. Mm. Diyos ko.
Inaabangan din po tayo ni Chairman Manigo dyan sa kanilang barangay hall upang
Mm.
Yes.
makapagharap-harap kayo. At kami po ay patuloy na magmo-monitor and eventually pa- pupuntahan po ng ating ah, reporter dyan sa Bohol.
Mm-mm. Yes.
Ah, hoping kami, ma'am, ah, na magkakaayos po kayo regarding dito and sir, ah, hoping din po kami na makapagbigay tayo ng maayos na
Oo.
Mm-mm.
sustento sa mga bata. Makikipag-coordinate din tayo sa M S W D O po ng
Yes.
Okay.
Tubigon. Ayan, maraming maraming salamat po.
Oo.